Gaano ba kadami yung ilalagay natin na mixture ng 1620 at saka ng Yara Mila Winner? Lagay lang natin dito sa may pinakagilid niya. Hindi ko na lang pala na-videohan kanina yung paano kami mag-abono. Kasi kanina, pagkatila ng ulan, siningit ko agad yung pag-spray ng fungicide. Tapos ang pinag-abono ko na lang, yung bayo ko na lang yung pinag-abono ko. Bali, lalagay lang natin siya dyan sa pinakagilid. Mga halos isang dangkal ang layo sa puno kasi itong ating talong ay malalago.
Isang maulang araw po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Kamusta po sa inyong lugar? Maulan din ba? Dito po sa aming lugar, sa Rosario, Batangas ay maulan po. Para po sa mga lugar na binabaha, ingat po tayong lahat. Magdasal po tayo palagi. Ngayong araw pala mga kagulay, ay ibabahagi ko sa inyo paano ba ang diskarte ng pag-aabono kapag ganitong maulan. Bago pala tayo magpatuloy, shout out po pala sa lahat ng ating mga subscribers at sa lahat ng ating mga followers. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Isang maulang araw po muli sa ating lahat. Ako nga po pala ulit si Bumberong Farmer. Kung bago lang po kayo sa aking munting channel, huwag niyo naman pong kalimutang mag-like, share and subscribe na rin po kayo para lagi po kayong updated sa mga ilalabas ko po na video tungkol sa pagtatanim ng gulay. Ngayong umaga o ngayong tanghali mga kagulay ay isi-share ko sa inyo paano ba ang diskarte ng pag-aabono sa tuwing maulan. Kaninang umaga mga kagulay ay nagpalagay ako ng abono dito sa ating talong na Calixto F1. By the way, ito nga pala ating talong ay 61 days na ngayon. 2 buwan na siya mula ng ilipat tanim. Mga kagulay, ang paglalagay po ng abono kapag maulan ay yung tinatawag na side dressing o yung ilalagay mo lang yung abono sa gilid ng puno. Gaano ba kalayo sa puno mga kagulay? Ang paglalagay po ng abono, mga sandangkal lang ang layo sa puno.
Mga isang dangkal ang layo sa puno. Kasi itong talong natin ay malago na. Madami na itong mga ugat, malalayo na itong mga ugat nito. Ano ba ang iaabono natin pag ganitong may bunga ng talong? Dito po sa akin, ang inabono ko po ay pinaghalo po na 1620 at saka Yara Winner. Pagka ganito mga kagulay na ang talong ay nagbubunga na, iwasan po natin ang paggamit ng masyadong maraming nitrogen. Kasi ang pagka po ganun ng ating abono, kagaya ng urea, kapag masyadong marami ang nitrogen, kagaya ng urea, yun po ang nagkokos ng pagkalagas ng bulaklak ng ating mga talong. Tsaka kahit ano pong mga gulay. Kaya kapag fruiting stage na po, iwasan po natin ang paggamit ng masyadong madaming nitrogen. Bakit ba 1620 ang ginamit ko dito sa ating talong na calixto? Kasi ang 1620 mga kagulay ay meron siyang phosphorus na makatutulong upang mas lumago ang ugat ng ating talong na calixto. At ang hinalo ko naman po dito ay Yara Winner. Kasi yung Yara Winner, andun na yung mga macro elements, NPK, at saka meron pa siyang secondary elements kagaya ng magnesium, boron. Kaya kung available po sa inyong lugar ang Yara products, rekomendado ko po ang paggamit ng Yara Winner. Maganda po yun sa ating halaman. Iwasan din po natin mga kagulay ang paggamit ng masyadong madaming potassium. Lalo na po mga kagulay kapag ganitong maulan ang panahon, kasi ang potassium po mga kagulay, yun ang nagkukos ng fruit cracking, lalong lalo na po sa ampalaya. Kaya iwasan po natin ang paggamit ng masyadong maraming potassium. Tsaka mga kagulay, ang potassium po kasi mabilis siyang makapagpatanda ng halaman. Kaya hindi na ako masyadong gumagamit ng potassium o ng 0060. Ang ginagamit ko na lang itong Yara Winner. Kung wala naman pong Yara Winner sa inyong lugar, pwede po kayong gumamit ng 111-4 o kaya 111-16. Okay din po yun.
Mabisa rin po yung gamitin. Ito nga po pala ang ginamit ko na abono dito sa ating 61 days old na Calixto F1. Yara Mila Winner. Ang halaga po ng abono na ito ay kulang-kulang 3,000 dito sa aming lugar. Ito pong Yara Mila Winner ay nagtataglay ng 15% na nitrogen at 9% na phosphate. Ito po yung pinaka-phosphorus niya. At saka 20% na potassium. Kaya po hindi na tayo naghahalo ng potassium. Kasi mataas na po ang potassium nitong Yara Mila Winner. At meron pa po siyang mga secondary elements kagaya po nitong magnesium 1.8%, itong sulfur 3.8%, itong boron. Ito pong boron makakatulong ito sa pakapit po ng bulaklak ng ating halaman. Ito naman manganese, may manganese din po siya 0.02%, tsaka zinc may 0.02% din po. Ito mga kagulay, Yara Winner ay kulay green. Kulay green siya mga kagulay. Ito siya. Tapos ang hinalo ko naman sa kanya mga kagulay ay itong 1620. Ito yung 1620. Ang 1620 nga pala mga kagulay ay nagtataglay ng 16% na nitrogen at 20% na phosphorus. Yun yung bilang ng number niya, 1620. Yan po mga kagulay yung pinagmix natin. At siya nating ginamit dito sa ating talong na Calixto. Kapag ganito pong maulan, malalakas ang ulan, ito po ang nangyayari sa ating talong. Nagkakandalagas po ang kanyang mga bulaklak. Kaya po ngayon, napakamahal ang presyo ng talong. 100 pesos per kilo po ang farm gate price dito sa aming lugar. Hindi ko lamang po alam sa ibang lugar. Pero meron pong ibang lugar na mas mahal pa po sa 100 pesos. May nakikita pa ako na 110, may 120 pa. Update nga po pala sa ating talong na 61 days. Marami na po siyang mga bunga. Maliliit na bunga. Mga kagulay, ito nga palang talong natin ay tinamaan ng leaf spot yung nakaraang malalakas na mga ulan. Pero mga kagulay, nagamot ko na ito. I-share ko din sa inyo yung ginamit ko na gamot dito.
Gaano ba kadami yung ilalagay natin na mixture ng 1620 at saka ng Yara Mila Winner? Bali, ang ginawa ko mga kagulay, kumuha ko nitong scoop ng gatas. Itong isang scoop nito ay ang katumbas nito ay 10 grams. Ito siya mga kagulay, 10 grams ang katumbas nito. Tapos kada isang puno, lagay na lang natin dyan. Lagay lang natin dito sa may pinakagilid niya. Hindi ko na lang pala na-videohan kanina yung paano kami mag-abono. Kasi kanina, pagkatila ng ulan, siningit ko agad yung pag-spray ng fungicide. Tapos ang pinag-abono ko na lang, yung bayo ko na lang yung pinag-abono ko. Bali, lalagay lang natin siya dyan sa pinakagilid. Yan, ganyan lang mga kagulay. Mga halos isang dangkal ang layo sa puno kasi itong ating talong ay malalago ng ugat nito. Mahaba na yung ugat. Sa mga nagtatanong nga pala mga kagulay, dun sa pag-spray ko ng damo, sa mga nagtatanong kung ano ba daw epekto ng pagka tumama sa dahon. Ito po yung epekto niya. Contact lang herbicide yun. Kung ano lang po yung matamaan niya, yun lang po yung mamamatay. Tulad nito mga kagulay, oh. Hindi namatay itong buong dahon. Ito lang nasunog sa, ito lang part na na-sprayhan ng nasunog. Kung ito mga kagulay ay systemic ang ginamit natin, tsak ay madadami na itong buong talong na ito. Hindi rin naman po na ang gawin natin ay magbubutas tayo dito. Pagkabutas natin, saka natin lalagay yung abono. Pwede na rin naman po yun. Pero ang ginawa namin dito mga kagulay ay direkta na naman nilagay sa lupa kasi basa naman yung lupa. Tsaka maya maya nagbabadya na naman yung ulan. Tingnan mga kagulay, oh. Ang dilim na naman ng kalangitan. Tsaka maya maya babagsak na naman. Kaya nilagay ko na lang yung abono. Hindi ko na pinabaon. Dati pala mga kagulay, ang ginagawa namin ay drenching. Kung saan yung tinutunaw namin yung abono. Recommended po yung drenching kapag mainit yung panahon para mabilis matunaw yung abono. Kaya recommended yun sa mainit na panahon. Yan mga kagulay, umuulan na. Balik muna tayo sa kubo.
So ayun mga kagulay, ganun lang ang gawin nyo. Pwede nyo siyang i-side dress o kaya pwede nyo namang ibaon. Nasa sa inyo yun. Bali mga kagulay, ang pagitan nga pala ng yung interval pala ng pag-aabono ay kada 10 araw. Kung madami naman kayong pera, gawin yung weekly, 10 grams. At kung ang talong nyo naman ay sobrang makapal na at sobrang dami na ng bunga, pwede na tayo maglagay ng 20 grams o kaya 15 grams. Ito yung ginawa ko, 10 grams lang muna, tapos after 10 days maglalagay ulit ako 10 grams ulit. Magse second harvest nga pala kaming mga kagulay sa Huwebes. Meron ng mga mapipitas ulit sa Huwebes. Ganyan lang po mga kagulay, sana po ay nakatulong ito sa mga namumroblema paano ba mag-abono kapag tag-ulan o dun sa mga beginner pa lamang sa pagtatanim ng gulay. Sana po ay nakatulong ako sa inyo mga kagulay at sa mga baguhan pa lamang sa paghahalaman kung paano ba mag-abono kapag ganitong umuulan. Ngayon nga pala mga kagulay ay pumapatak na naman ang ulan. Hanggang dito na lang po. Ako nga po pala ulit si Bumberong Farmer. Kung bago lang po kayo sa aking munting channel, huwag niyo naman kalimutan mag-like, share, and subscribe na rin po kayo para lagi po kayong updated. Ingat po tayong lahat. God bless po sa atin. Ito na mga kagulay, umuulan na. Takbo na tayo. So ayun mga kagulay, bumagsak na ulit ang ulan. Natutunan na yung ating nilagay na abono. Woo, lamig.